Gagi, ang dami squirrel oh. Di tatakot oh. Saan pa ba? Kahit saan dito, di sila natatakot sa akin. Sila oh. Hindi natatakot yung squirrel oh. Gagi, lumalapit pa siya. Nakakatuwa eh oh. Malapit, Noy. Anong ngihingi siguro ng ulam to? Paisa oh. Gagi, nanghihingi ng ulam. Ako ay natatakot eh. Ang dami nila. Doon pa sa park, ang dami oh. Noy. Ito yung isang puno, ang dami talaga. Kaya dito, parang nagpa-party-party sila dito. Ayan oh, tignan mo. Ito pa sa taas, ang dami oh. Ayan oh, tumatakbo. Sanay na sanay talaga sila sa tao. Guys, oh. Sa malaking puno na yan guys, punong-puno talaga siya ng squirrel. Hindi mo na kailangan i-zoom kasi sila mismo lumalapit sa'yo talaga. Ayun oh, nakatambay sa taas oh. Ayan. Oo. Pa rin dito oh. Ah, gagi, ang dami talaga nila.
Pag nagsisipol ako, lumalapit sila eh. Yung isa din naman. Ayun oh, gagi, ang dami talaga nila. Nangihingi ng pagkain to. Squirrel party. Ayun oh. Pero pala sa buko, may umaakyat pa sa buko. Oh, ayan oh. Ang dami nila talaga dito guys. Ngayon pa yung isa oh. Kabilang side naman siya. Punong-puno talaga to kasi sa taas oh. Ang dami oh. Pag nagsisipol talaga ako, lumalapit sila eh. Ayun oh. Ay, gagi, ang dami. Noy! Ito yung isa, lapitan natin. Kumakain siya eh. Ito sa kabilang side. Kahit saang parte yata ng puno, mayroon dito ano eh. Ayan oh. Meron talaga silang ano. Ayun, itong isa. Kumakain siya oh. Di siya, kung sa Pinas to, ano na yan, tumatakbo na yan. Ayan, kumakain siya. Noy, mahaw, noy! Oh, ang liit. Meron din sa kabila, baka kinain na yung ulam ko dun. Ay gagi, kinain na nga yung ulam ko, tinangay niya na, ayan oh. Yung itlog ko dun, tinangay niya na guys. Pinuntahan niya yung ano ko, yung tea egg ko doon.
Ay hindi, bulaklak yung kinakain. Ay, flowers palang kinakain niya. Akala ko kinuha niya yung egg ko. Nilagay ko dito kasi iniwan ko. Hindi, ang cute to. Ah, flowers yung kinakain niya. Oh. Ayan oh. Wala, ang cute. Enjoy na enjoy niya yung pagkain. Talagang hindi sila nagugutom dito. Kahit ano ata kinakain ng mga to. Oh. Yung malaking puno na yan. Napakadami talaga dyan guys. Kahit saan sila nandyan. Nauubos niya na oh. Bumukbang siya ng flowers eh. Nahulog pa. May pa dito oh. Parang itong buong palipat-lipat sila sa mga malalaking itong puno na to. Dito talaga pinakabahay nila. Ayan oh. Squirrel is everywhere talaga dito guys. Nakakatuwa sila. Talagang hindi sila natatakot sa tao. So that's it.